Mao ni akong bag-ong tanom. Dagko na akong mga talong. Oh. Pipino na ako. Another nako ampalaya. Kani siya ang buwak bulak usa ang niuna. Akong pagkahibaw, bulaklak usa ang muuna. Pero katong usa nako ka ampalaya, bunga usa bago bulaklak. Daghan na siya bunga pareha sa una. Na ang unang ni kuan ang bunga bago buwak. Mao ni akong bagong garden. Daghan ko'y talong oh. Oh. Wa pa dito akong talong. Sili. Oh, akong taas niya akong okra. Oh, naa pa atsal, wa pa namuwak. Oh, sitaw. Malunggay. Papaya oh. Mao nay akong sa pikas garden. Duha may akong garden. Oh. Oh, buwak na akong pipino. Papaya itong gihatag ni Nandori sa ako. Oh. Dagko daw ni na bunga. Nya, oh. Atsal. Daghan kay bunga no. Wa gani ni siya giabunuhan. Oh. Oh, daghan. Og kani akong ampalaya. Oh. Kani siya na ampalaya, nanay bunga. Bunga usa bago ang buwak. Oh, nanay buwak pero ang una bunga. Dito sa pikas nako garden, buwak ang una. Wala pa namunga. Una to siya. Kani hulira pero Namunga na isa ka buok pero bago dayon ang buwak. Mao pod ni sa una akong nabantayan. Bago ang buwak, bunga usa. Mao ni siya bago bunga usa, pagkahuman buwak dayon. Daghan na pud ni siya bunga. Mao ni akong nabantayan. Bunga ang niuna bago buwak. Mao pud to sa una, bunga bago buwak. O, mao ni akong bag-ong ampalaya. O. Kuanan jud ko sa ampalaya. Tagaan ko niya daghan bunga. Oh, ni daghan pa oh. Oh, daghan pay dili man gyud nako ipansibog pag magulay ko sa una diri. Daghan ang ampalaya nako nga turok. Oh, mao ni guys. Oh. Diri na pod siya. Oh. Mao ni akong garden. Kani wala ko'y abono. Ko'y abono-abono. Kani po diri akong mustasa. Ah. Naay mustasa o mura gyud taon ang nikuan bugbati. Mao ra to, guys.